Yes. Larga na ka, larga na.
Hear my confession, lingering intention.
Binibining Constantino, at bakit nahuli ka sa klase ko?
Meron. Nagpa-recitation si
Callisto, makinig. Sino ang makapagpapaliwanag sa akin kung paano binigyan ng kahulugan ng mga edukador ang kahulugan ng wika?
Ayon kay Bernales et al., ang wika ay isang proseso ng pagdadala at pagtanggap ng mensahe sa pamamagitan ng verbal at di-verbal cues.
Ma'am, um, samantala naman sa aklat nina Mangahis, binanggit ang papel na ginagampanan ng wika sa pakikipagtalastasan.
Ma'am, binanggit naman ng pambansang sining sa literatura na si Bienvenido Lumbera na ang wika ay parang hininga. At para naman kay Alfonso O. Santiago, ang wika ay sumasalamin sa mithiin, lunggati, pangarap, damdamin at iba pa.
Magaling! Tama ang inyong mga binanggit. Palakpakan naman natin sila. Sa tingin niyo, ano nga ba ang totoong definisyon ng wika? Binibining Constantino, maaari mo bang sagutin ang aking katanungan?
Ah, um, ang wika is... Ang wika ay...
Pagpatuloy na lamang natin ang ating leksyon sa susunod nating pagkikita. Paalam sa lahat! Paalam po, Ginang Castro!
Hindi naman siguro malalaman ni ma'am kung maghahanap ako ng answer sa internet. Marami pa akong gagawin. Ay, tapusin ko na agad to.
Nakakadismaya ka, Binibining Constantino. Alam kong hindi ikaw gumawa nito, iba. Saan mo to nakuha? Sa internet? Hindi mo ba alam ang kahalagahan ng wika? Ito ay instrumento sa komunikasyon. Nagpapanatili, nagpapahayag at nagpapalaganap ito ng kultura. Nangangahulugang malaya at may soberanya ang bansa dahil sa wika. Nagsisilbing tagapag-ingat at tagapagpangalaga ng karunungan at kaalaman at nagsisilbing lingua franca rin to. At bakit hindi mo alam ang kahalagahan ng wika? Ha? Saan to nanggaling? Oh, ito pa, isang mali. Hindi mo talaga nilagay yung kalikasan ng wika. Di ba? Sabi ko ang kalikasan ng wika. Ito'y pinagsama-samang tunog. May dalang kahulugan, may tamang spelling at baybay. May grammatical structure, may sistemang oral at oral, pagkawala o extinction, iba-iba, diversified at pangkatutubo. Mahalagang malaman mo ito para maintindihan mo kung anong kalikasan ng wika. Miss Constantino, mali ang nilagay mo. O, pati ang panghuling pahina, mali din. Alam mo ba ang pinaka-importante rin sa lahat ang katangian ng wika? Dahil dinamiko at buhay ang wika. May lebel o antas. Gamit rin to sa komunikasyon. Malikhain at natatangi ang wika. Kabuhol ito ng ating kultura, kultura ng mga Pilipino. Gamit ito sa iba't ibang uri ng disiplina o propesyon. At naiintindihan mo ba, Miss Constantino? Naririnig mo ba ako ng mga sinasabi ko? At alam mo bang maaari kang magkaroon ng expulsion dahil dito?
Teka lang po, ma'am. Huwag naman po ganun. To be honest, ma'am, I'm fine with other subjects naman po eh. Dito lang talaga ako nagkulang. Hindi ko nga po alam kung bakit kailangan ko ito pag-aralan.
Sige, pagbibigyan kita ng pagkakataong itama to. Pero please, huwag mo na akong bigyan ng maraming rason kung bakit hindi mo to magawa ng tama. Pag maulit pa to, I'm sorry, Miss Constantino.
Ito, basahin mo to. Baka sakaling makatulong.
Thank you po, ma'am. At sorry po talaga ulit. Oh! Aray. Nasaan ako?
Um, ba't ganun ang damit nila? That's weird.
Oo nga. Excuse me po. Pwede po mag-ask? No, no, wait! Wait. Baka panaginip lang to. Panaginip lang to. Panaginip lang to. Pwede sila makatingin sa akin. Um, excuse me po. Excuse me.
Hola, ¿cómo estás?
Ah, <laughs> pasensya na po, pero hindi ko naintindihan. Maaari po ba kayo magtagalog?
Ah, paumanhin. Akala ko ay isa kang dayuhang pumupunta rito at nauunawaan mo ang pangalawang wikang ginagamit namin.
Pangalawang wika? Eh, di ibig sabihin may first, eh, eh de, unang wika?
Siyang tunay, Binibini. Ang aming katutubong wika ay ginagamit namin sa aming tahanan at pang-araw-araw na pamumuhay. Datapwat, ang aming pakikisalamuha sa ibang tao ay nagkakaroon kami ng iba pang wika. Kaya, pero ito ay nakadepende sa panahon.
Ah, ganun ba?
Batid mo ba na mahalaga ang pagiging bilingual? Sapagkat kami ay may kakayahang magsalita ng ikalawang wika. Sa ganon ay mas magaan ang aming pakikipag-usap sa isa't isa. Datapwat, mas lalong mainam na ikaw ay maging isang tunay rin na multilingual.
Multilingual? Bakit naman?
Sapagkat higit pang lalawak ang iyong pag-unawa at pakikipag-ugnayan sa iba't ibang lipi at lahi, Binibini.
Ano ka ba naman, Ronaldo? Bigla-bigla kang sumusupot. Teka, ano bang pangalan mo, Binibini?
Ah, Pamela. Pamela po.
Napakaganda naman ng pangalan mo, Binibining Pamela.
Diyos mio, Ronaldo, napakabulero mo. Alam mo, Pamela, maglibot na lang tayo at ipapaliwanag namin sa iyo ang iba't ibang variety ng wika na nandito sa ating loob.
Alam mo bang may iba't ibang variety ng wika? Kung saan ito ay nakadepende sa tao at lokasyon ng iyong kinakausap. Kung mapapansin mo, ang iyong paligid ay tila ginagamit nila ang mga iba't ibang uri.
Isa din yan ang sociolect. Sabihin, ito ang variety ng wika na ginagamit sa particular na grupo ng tao batay sa kanilang katayuan sa lipunan, edad, kasarian o interes. Halimbawa na lamang, kung kanina ay nag-uusap kami, ginagamit namin ang iba't ibang salita na hindi mo naiintindihan. Ah! Isa na rin ang ethnolect. Ito naman ang variety ng wika na ginagamit sa isang particular na grupong etniko, kung saan ito ang pagkakakilanlan ng isang pangkat.
Ah.
Isa pa, hindi ko nababanggit ang idiolect, isang natatanging paraan ng pagsasalita ng tao na animoy lagda ng kanyang pananalita. Kung pakikinggan mo ang makatauhan, maririnig mo ang kanyang kakaibang at pagpili ng salita.
Mga kababayan, tandaan nating may tatlong panibagong anyo sa wika. Yun ay ang geographical, social, at temporal, batay sa ating panahon. Ang geographical na baryasyon ay anong may binabagong wika batay sa lokasyon. Iba't iba ang ating sinasalitang wika at dialekto sapagkat hinuhubog ito ng ating kapaligiran. Sa makatuwid, ang sosyal na baryasyon naman ay nagmumula ang antas ng ating hanapbuhay, pamumuhay, at ng ating kapaligiran. At ang panghuli naman ay ang temporal na baryasyon ay bunga ng paglipas ng panahon. Ang mga sinasalita nating mga wika ngayon, <laughs> maaaring hindi na mauunawaan ng mga susunod na salinlahi sapagkat ang wika ay buhay, lumalago at nagbabago batay sa ating kasaysayan.
What did he say? Geographical? Social? Temporal? <gasps> O M G! O M G! Parang mas naiintindihan ko na ngayon. Iba-iba pala talaga depende kung saan ka nakatira. Naiintindihan ko na rin kung bakit ako nandito sa panahong ito. Upang turuan ako ng leksyon na mahalin at intindihin ang kahalagahan ng wika.
Ginoo, bakit nga ba nagkakaroon ng variety ng wika?
Bini-bini, dahil ito sa pagkakaiba ng ating lokasyon at lipunan. Ibig sabihin, ang wika ay nagbabago. Nakadepende ito kung nasaan ka man naroroon at sa kung sino yung kausap. Ay.
Ano na naman to? About sa communication.
Oh, Binibining Pamela, anong ginagawa mo dyan mag-isa? At maaari ko bang tanungin kung ano yung binabasa mo?
Ronaldo, wala to.
Parang may bumabagabag sa isipan mo ah. Huwag kang mahiyang magtanong, baka makatulong ako.
Um, ganito kasi yun. Nahihirapan akong magbigay ng mensahe o sagot sa aking guro. At hindi ko alam anong gagawin ko o paano ba siya kakausapin. At saka nakita mo naman nahihirapan akong makipag-usap at makipagsalamuha sa mga tao dito. Basta ganun, gets mo ba?
Nauunawaan kita, Binibini. Pero alam mo ba, yung librong yan ay makakatulong sa iyo para mas maunawaan mo at makapagkomunika ka ng maayos sa iba.
Talaga ba?
Oo. Maaari ko bang hiramin ang iyong libro?
Siyempre naman.
Kung babasahin mo kasi rito, ang komunikasyon ay ang pagsasalin ng balita, kuro-kuro, mensahe o pangangailangan at ideya mula sa tao tungo sa isang tagatanggap. At ang sining ng komunikasyon naman ay isang kasanayang nagbibigay ng pagkakataon sa taong maipahatid sa kanyang kausap ang damdaming nais niyang ipahatid sa paraang mabisa, karapat-dapat at maganda.
Ah, so ibig sabihin, ang komunikasyon ay hindi lamang paglalahad ng mensahe, kundi isang paraan upang maunawaan at maipahayag ang ating feelings, damdamin sa ating kapwa.
Siyang tunay. Kinakasangkutan din ito ng magkatambal na proseso ng pagsasalita, pakikinig at pag-unawa. Kung titignan ang nasa kabilang pahina, ay merong komunikasyon bilang isang proseso. Ito ay binubuo ng mananalita, mensahe na merong kasangkapan sa paghatid at tumatanggap. Ang mananalita naman ang pinagmulan ng ideya o impormasyon. Ang mensahe ang mismong ipinapahayag at ang tumatanggap ang siyang nagbigay kahulugan at tumutugon sa natanggap niyang mensahe.
Apat na uri ang komunikasyon. Mayroong berbal, di-berbal, ekstraberbal at simboliko.
Yung verbal naman yung ginagamit natin sa pang-araw-araw. Dahil ito yung paggamit ng wika sa anyo ng pasulat o pasalita. Ang di-verbal naman ay ang pagdala ng mensahe sa mga kilos o mga ekspresyon. Ang extra-verbal, ang extraverbal naman nakasabi dyan na maipapakita nito sa pamamagitan ng tono o ang timbre ng boses. Simboliko naman ay nagpapadala ng mensahe sa pamamagitan ng mga makikita mo lang, tulad na tong singsing. Pag makita mo ito, magpapahiwatig na kasal na ako.
Pasensya ka na, Binibining Pamela, ha. Sadyang napakakulit lang talaga nitong kapatid ko. Ah, uh, saan na nga ba tayo?
Oh, okay lang yan. Ah, mukhang sa iba't ibang uri ng modelo na tayo?
Ah, ayon sa modelo ni Dell Hymes, bumuo siya rito ng acronym tungkol sa speaking kung saan ito'y nangangahulugang may setting, saan nag-uusap, participants, sino ang nag-uusap, ends, ano ang layunin ng pag-uusap, act sequence, paano ba ang takbo ng pag-uusap, keys, kung formal ba ito o di formal, at instrumentalities rin, kung pasalita ba ito o pasulat. Pati na rin ang norms, kung ano ang paksa ng pag-uusap, at sa wakas ang genre, kung ang usapan ba ay nagsasalaysay ba o nagtatalo. Kung kaya, ang modelong ito ay kung saan ipinapakita dito ang kasanayang komunikatibo at ang mahalagang salik ng socio-cultural at iba pa na dapat kailangang isaalang-alang.
Ayon naman kay Gordon Wells, ipinapakita niya ang ugnayan tungkol sa tungkulin ng komunikasyon at gawi sa pagsasalita. Kung ikaw ay nagnais gumawa ng aksyon, ngunit hindi mo alam kung paano ito gagawin, ay sa tulong ng modelong ito ay mas maipapahayag mo ang iyong saloobin. Halimbawa, kung gusto mong kontrolin ang kilos o gawin ng iyong kausap, maaari kang mag-utos, magpahayag o magmungkahi.
Ayon naman sa modelong S M C R ni David Berlo, kapag mahusay ang kasanayan ng parehong tagapagsalita at tagatanggap, higit na nagiging epektibo ang paghahatid at pag-unawa sa mensahe. Kapag ang lahat ng elementong ito ay gumagana ng maayos, mas nagiging malinaw at epektibo ang komunikasyon. Ngunit kung may sagabal sa alinman sa mga ito, tulad ng maling interpretasyon, ingay sa paligid o kakulangan sa kaalaman, maaari itong humantong sa hindi pagkakaintindihan.
Ayon naman sa Mathematical Theory of Communication ni Claude Shannon at Warren Weaver, ang paghahatid ng mensahe ay kailangan ng electronic signal at parang ipinapakita na hindi always, no, parating linear ang pakikipagkomunikasyon sa iba. Dahil gaya ng sabi mo, maaring may sagabal o ingay sa pagpapadala hanggang sa pagtatanggap ng mensahe. Tama ba?
Siyang tunay nga, binibini. Ngayon naman kung mapapansin mo dito sa pinakahuling modelo nila Wilber Lang Schramm na tinatawag na two-way circular communication, ay parehong may tungkulin ang tagapagsalita at tagatanggap. Ibig sabihin, sa tuwing may isang nagpapahayag, may kasamang pag-unawa at tugon mula sa kabilang panig. Ang mensahe ay patuloy na umiikot sa proseso ng pagpapadala, pagtanggap at pagbibigay ng reaksyon.
Kaya naman, masasabing ang epektibong komunikasyon ay hindi lang nakasalalay sa pagpapahayag ng mensahe, kundi sa kakayahan ng magkabilang panig na maunawaan at tumungo ng wasto.
Kaya yun ang rason kung bakit mas naging makabuluhan ang pakikipagtalastasan. Kung wala ang mga modelong ito ay hindi magiging mabisa ang paghatid ng mensahe.
Mahusay, Pamela. Palakpakan naman natin siya. Galing mo naman. Ginong Santiago, nakapasok ka na ulit sa klase ko?
Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang upo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala.